Yan. Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga bro, mga sis. Ayan po. Yung pansarili po namin mutya ni Sis LIZA, ibinabad ko po sa tubig, nabuhat po sa Mount Banahaw para lalo po silang lumakas mga bro, mga sis. Tapos pwede rin din po yung lagyan ng halimbawa, yung alam po yung pulot, pwede rin po yun. Isa, oh, honeybee.
Honeybee.
Sa akin po, minsan po nilalagyan ko pagka mayroong pulot, nilalagyan ko. Pag wala naman, ibinababad ko lang po sila sa ano, tubig, buhat sa bukal. O di kayo mga galing po sa mga falls, pwede po yan. O sa tubig ulan, para po sila lalong maging malakas. Pero sa totoo lang po, ito naman po mga ito ay may bisa na. Kaya lang po, siyempre, kailangan din po sundin natin yun na kailangan din po natin pakainin, painumin. Pwede pong ibilad din sa pasinagan, sa araw, o di kaya sa liwanag ng buwan, lalo nga pong kabilugan. Ngayon po kasi ano, unang araw ng Biyernes ng Agosto ay auno pa, kaya ginagawa ko po ito kahit hindi po unang araw ng Biyernes.
Gusto, auno pa.
Basta tuwing Biyernes po, lagi po itong ginagawa sa aking mga pang personal pong mga alagang mutya. Ayan po. Tapos nandito lang po din sila sa aking altaran. Palit-palitan po yan kahit ang sinusuot po namin ni Sis LIZA o dinadala. Ayan po, sari-sari pong mutya yan mga bro, mga sis, yan po. Dito ko lang po nilagay sa isang ano, tabo na may tubig nga na nabuhat sa bukal. Ayan po. Yung iba, hindi ko na lang po inano. Minsan, pinapa ano ko din po, lalo na pagkamahal na araw. Pero ito, lagi po kasi namin itong dinadala ni Sis LIZA, kaya kailangan po tuwing Biyernes, kailangan ibabad po sa tubig, buhat sa bukal or sa batis o tubig ulan, para po lalo siyang lumakas mga bro, mga sis. Ganyan lang po pag-aalaga ng ano, mutya. Kahit hindi po dasalan, pwede. Kasi likas po ito eh. Nasa sa inyo na din po, pwede rin naman dasalan. Kumbaga, nasa, ang magdidesisyon na rin po, tayong nag-aingat o naghahawak sa kanila. Ayan po. Basta ganun po ang ginagawa ko, sinishare ko lang po mga bro, mga sis. Pina, binababad ko sa tubig or pinupunasan ng honey, tapos inilalagay ko po din sa altaran. Siyempre, pag nagpe-pray din po ako, nakakasagap din po sila mga bro, mga sis. Ayan po. Eh, kailangan naman po tayo mag-pray talaga din araw-araw. Pagkagising, bago matulog. Ayan po. Lalo na po nga tayo nasa larangan ng espiritual. Yung po isa naniniwala lang po mga bro, mga sis. Ayan po. Kapag ka po tayo nasa larangan ng espiritual, ganun po talaga. Bago pagkagising sa umaga, bago matulog, kailangan po nating manalangin. Yun po ang ginagawa namin ni Sis LIZA. Ayan po.
Yan, sinishare ko lang po sa inyo itong aming mga alagang mutya na pampersonal. O sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aming may share at mababahagi. Sa napadaon po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. At marami po palang salamat sa walang sawang, sawang suporta po niyo sa amin ni Sis Liza. God bless po sa inyo lahat. Salamat po muli.